Inaresto ang principal ng isang paaralan sa Dagupan City dahil sa pagbili umano niya ng shabu sa isang drug pusher. Namatay naman sa pamamaril ang isang lalaki sa San Carlos City. Makibalita tayo kay Michael Sison ng G M A Dagupan.
Tama ng bala sa mukha ang tumapos sa buhay ng isang may-ari ng karinderya sa San Carlos City, Pangasinan. Binaril ang biktimang si Robert Marceliano ng dalawang nakamotorsiklong salarin.
Yung biktima, ah, galing lang po sa pag-igib ng tubig kasi ito nga ay meron silang kantin dyan sa may M. Soriano. So, doon na siya inabangan ng mga kwan, ah, suspect na nakamotor.
Nakuha sa crime scene ang isang basyo ng bala ng kalibre kuwarenta y singko baril.
Mga taong gumawa, gumawa, gumawa ng sa asawa ko, sana naman, sana naman sumuko sila. Kung ano man yung galit nila, sana ipaalam nila kung bakit nila ginawa yun. Dahil wala naman akong alam na kaaway ng asawa ko.
Inaalam pa ang posibleng motibo at kung sino ang nasa likod ng krimen. Sa Dagupan City, nagkasa ng operasyon ng pulisya laban sa isang tulak umano ng shabu na si Rolly Molano. Naaktuhan ng mga pulis si Molano na binebentahan umano ng droga ang isang Winnie Dumlao. Nang sitahin sila ng mga pulis, nakatakas si Molano pero naaresto si Dumlao na principal pala ng Kapulaan National High School sa Villasis. Nakuha sa kanya ang limang sachet ng shabu. Inihahanda na ng pulisya ang kasong isasampa laban sa principal. Wala pang pahayag ang DepEd. Michael Sison nagbabalita, Pilipinas.